So, meron po tayo ditong amplifier tsaka speaker. I-share ko po kung paano nga ba yung tamang pagkabit sa ganitong amplifier na mono lang. Ito po yung enclosure ng box nung nabili ko. Yan. Poco D three. Ito lang naman yung kasama sa loob ng box. Yung wire para sa twelve volts kasi pwede ito sa battery na twelve volts D C. Ito naman yung wire. Kaya lang, isa lang guys yung kasamang wire niya. Walang pang tweeter. Diba dalawa yung ano niya? Yung sa tweeter tapos sa woofer. Kaya i-share ko sa inyo kung paano nga ba tayo magkakabit niyan. Kasi kulang ng wire, diba? May kasamang remote. May plastic para hindi mag-consume yung battery kapag hindi pa ginagamit. Ito naman yung wire para sa A C two twenty volts. Dito to ikakabit.
Hello everyone, this is Boboy Vlogs. Don't forget to subscribe.
Sa pagkabit guys ng speaker sa ating amplifier, yung ganitong amplifier, ang swak dito ay fifty watts eight ohms. Pwedeng bumaba, pwedeng tumaas ng konti, konti lang. Kasi tested ko na to guys. Yung fifty watts na eight ohms, swak dito, ang ganda ng tunog. Pwede ding one hundred watts, four ohms. So, ang hawak kong speaker, ito lang kasi yung available. Medyo mababa yung ano nito, R M S, twenty watts lang. Pero yung maximum niya, forty watts naman. four inches. Pwede naman to dito. Pero mas maganda, mas malaki sana para malakas, diba? Sa pagkabit ng speaker sa amplifier, ito, isasalpak mo lang to sa likod. Yan. Ito yung para sa tweeter. Ito naman yung para sa woofer. Salpak mo lang to dito. Mapapansin mo, may ano yan, dalawa. Ibig sabihin, ito yung sa labas. Yan. Ganun lang. Tapos, kakabit mo na sa speaker. Ang negative niyan guys, yung itim. Positive yung pula. Ganun lang. Kung wala pang wire, di hanapin mo lang yung negative dyan. Ang negative dito. Ito positive. Ang positive niyan laging sa kanan. Ganun lang, kasimple. So, ginawan ko ng video kasi napansin ko wala akong video na yung pinapakita talaga step by step.
Kahit basic na lang to sa iba, ginawan ko pa rin ng video para at least dun sa mga hindi pa po nakakaalam. So, halimbawa, naikabit na natin yan sa speaker. Para maganda yung quality ng sounds, kailangan may tweeter ka. Kasi woofer lang naman to. Kailangan dyan ng tweeter. Ito, meron tayo ditong tweeter. Ito, ano to eh, one hundred watts. Pwede kang magkabit yan kahit fifty watts lang. Or one hundred watts. Mag-parallel ka na lang ng non-polarized capacitor. two point two microfarad. one hundred volts. Yan. Sa pagkabit naman ng tweeter guys, kasi walang ano yan, di ba? Isa lang yung wire. Dito mo na lang ikabit sa dito. Isama mo na lang sa speaker. Yung negative, ikakabit mo lang din sa negative ng speaker. Yan. Tapos, syempre, ikakabit mo din yan sa ano, sa negative din, galing sa amplifier. Ganun yung connection niyan. Kakabit ko na nga para makita nyo talaga. Yan, kabit na positive. Diba? Tapos, magdagdag ka na lang ng wire para dito sa yung ikakabit mo sa tweeter. Kasi yung isa nito, yung sa capacitor, kakabit natin sa positive. Tapos, magdagdag ka ng wire na ika-, idudugtong mo sa positive ng tweeter. Ganon, yung pinaka safe na connection. So, pwede ka na mag-sound trip. Yung supply mo dyan, pwedeng A C, two twenty volts, or D C. Sa D C naman guys, sa twelve volts, diba, isasalpak natin yan. Dito yung battery na twelve volts. Ito yung negative, ito yung positive. Kailangan, ang gamitin mong battery dito, at least five ampere yung ano niya, current. Pwede din bumaba ng konti, siguro three ampere, pwede din yun. Kung halimbawa wala kang av-, available, di ba? Huwag mo lang isasagad yung volume kasi pag mababa yung current, ang tendency niyan, pag sinagad mo yung volume tapos yung bass niya, pa-, papangit yung tunog. Baka mamatay pa nga yung ampli. Yun lang yung pinakasimpleng connection ng speaker sa ating amplifier. Basta, importante guys yung pag-match ng speaker sa amplifier. Kung ano yung available mo dyan, dapat tingnan mo din. Baka kasi masyadong mataas yung watts.
Hindi maida-drive ng amplifier. Pag na-overload kasi yan, baka hindi magtagal yung amplifier mo. Sa ganitong mini amplifier, swak na dito yung isang woofer, isang tweeter, or dalawang woofer, dalawang tweeter. Or kahit isang tweeter lang, pwede na. Dalawang woofer, kung eight ohms, pwede mong iparallel. Halimbawa, dalawang twenty watts R M S na speaker or dalawang thirty watts, eight ohms. Basta yung speaker guys, mas maganda, I suggest na parehas yung ano niya, yung watts. Tapos kung woofer, di parehas woofer. I-parallel mo na lang kung eight ohms. Kung four ohms naman, ang connection niyan series. Yung series connection and parallel connection, may video na po ako niyang ginawa sa channel ko. Pwede niyong hanapin na lang. Paano naman kung magkaiba yung impedance? Halimbawa, isang four ohms, isang eight ohms na speaker. Pag ganun guys, wag mo nang ikabit yung isa. Isang speaker na lang yung, yung ikabit mo kasi yung dalawang speaker na magkaibang impedance, pag pinarallel mo yon, babagsak na yung impedance niya. Hindi pasok sa four to eight ohms na kailangan ng amplifier. Pag siniris mo naman, tataas, twelve ohms na. So malayo na sa required impedance ng amplifier kasi ang swak dito, four to eight ohms lang. Although tutunog naman yan, pero hindi masyadong maganda yung quality ng sounds. So yun lang yung gusto kong i-share sa video nito. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, paki-subscribe po ng aking channel at pwede din po kayo mag-comment. Paki-likes din ang aking video. So thank you guys sa inyong walang sawang panonood.